Magandang hapon po. Ito naman si Boy Gala Juan. So, ay ito naman gumagala na naman dito sa C five area. So napadaan ako, so mura po ang isda dito. So kaya kung sino malapit dito, puntahan nyo na dahil mura, napakamura lang po ng bangus at saka tilapia. Okay? Tara, samahan nyo ako mga ka-idol, tingnan natin. Yan sinasabi ko mga ka-idol, mura lang po ang bangus dito. Kung sino malapit dito sa C five to nine, di ba?
Sisig.
Ah, C six pala. So, daan na kayo mga ka-idol. Napakamura po ng isda. Ayan po. Sa abot ng kayong bulsa. Kung pakyawin nyo yan, pakyawin nyo kung hanggat maaari. Ayan, oh. Kung nagsasa-, nagsasawa na kayo ng baboy, ito na naman mga ka-idol. Ayan.
Tinda na ng kilo.
Oo.
Pag pinagyan.
Ayan, oh. Saka, ang gaganda ng mga tindera natin. Yan, smile. Batang-bata. Okay, nine. So, ka-idol, bumili po ako ng ano, dalawang kilo lang po. Bang, ah, bangos. Yan mga ka-idol, oh. Sariwa pa. Ano, oh. Magandang serbisyo, magandang pagkalinis ng isda, oh. Ayan, oh. Patay na, pinapatay pa. Ah, siyempre tinatanggalan ng mga palikpik mga ka-idol. Okay? Ayan. Ayan. Oh, laki nito. Ano to, Nay?
Maya.
Oh, maya-maya, oh. Ang lalaki. Mga ka-idol, oh. Kala ko dinosaur. Maya-maya pala. Yan. Isang daan lang to, ano? Oh, isang daan lang mga ka-idol. Daan na kayo. Ano pa hinihintay nyo? Subukan nyo na. Punta na kayo. So, punta na kayo mga ka-idol kasi nakabili na rin ako. Kayang-kaya sa bulsa. At least nakatulong tayo sa kanila ni nanay at natulungan din tayo, okay? So, thanks for watching and God bless. Maraming salamat mga ka-idol. Bye! Ayun, akala ko dinosaur, maya-maya pala. Yan mga ka-idol, oh. Oh. Okay? Okay mga ka-idol. Thanks for watching mga ka-idol. Bye and God bless. Dito lang po yan sa C six. Makadaan kayo, alam nyo na to. Okay? Thank you and God bless. Pakyawin nyo na. Tara na. So yun lang mga ka-idol. So dito lang sa C six. Nakabili ako. Uh, ayan. Kain kayo sa bulsa at pasalubong sa bahay. Okay? Thank you and God bless po sa atin lahat. So happy weekend po. Thank you. Bye. Pampulutan na.
Like and share pala sa mga bagong upload ng video. Okay, thank you. Maraming salamat. Ingat tayo lahat, okay.